Isang unit nagkakahalaga ng 879,000 pesos. One unit ng body-worn camera.
Your Honor, i-check ko po pero parang i-compare ko lang po pero na parang napakalaki po yata, no?
Hindi. May hawak kong dokumento. 879,000 pesos isang unit. Although ginestify niyo yan sa COA, marami kayong mga nilagay, kung ano-ano mga rekisitos, pero still 879,000 pesos one unit lang. At nasaan itong mga cameras na ito? Ginagamit pa rin ba ito?
Tama po, Your Honor. In fact, meron po tayo sa PPA po na tinatawag po nating National Port Surveillance Center po. Ano. Meron po tayo, ito pong body-worn cameras po natin, integrated po ito doon sa regular po nating surveillance system sa CCTV po. Ito po, dala-dala po ito ng mga port police po natin, Your Honor.
Sige, integrated, etc. Pero 879,000. Come on. Ang inyong binilihan ay Boston Home Incorporated na ang capital lamang nito ayon sa SEC ay 10 million. And yet, nabigyan nyo ng kontrata na almost a billion.